Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Jim Jim, ba't pangalan nito? Assalamualaikum, Ustad. Tanong ko po, pag ang bata ba ay lumagpas ng isang buwan, 1 month, at hindi pa naakikahan, ika nga hindi pa naisasagawa sa kanyang akika, hindi na po ba siya pwede ipaakikahan? Naway mapansin ang tanong ko. Ang sunna po, isasagawa po yung akika 7 araw pagkatapos maipanganak po yung bata. Pag hindi pa rin kaya, ika-14 days. Pag hindi pa rin kaya, ika-21 days. Pag hindi pa rin kaya, kung kailan na po kayo maluwag. So, halimbawa, after 1 month pa kayo magiging maluwag, o 2 months, o depende kung kailan po kayo magiging maluwag, ay pwede na pong isagawa ang akika. Hindi po ibig sabihin na sa 7 days lang, doon lang dapat. Hindi po. Kung hindi niyo po kaya yung araw na yun, so kung kailan po kayo may budget at pwede na kayo makabili ng kambing or tupa, so pwede na po kayo magpa-akika po. Okay po? So, hindi po ibig sabihin na pag lumagpas na ay hindi na pwedeng isagawa. So, maisasagawa pa rin ninyo ang sunnah sa pag-aakika po. Basta ma-provide nyo na po yung pambili po ng kambing at kakatayin po para sa kanyang akika. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.